Grabe init oh.
Sa isang araw lang, hindi mo pala kaya isulit ang ligo, no?
Hindi, pag mainit, pag mainit.
Hapon. Eh, pag sa gabi naman pre, giginawin ka rin eh.
Hindi ka tulad nung pumunta tayo dito, makulimlim.
Maulan-ulan yon. Tapos ano, malakas yung dagat, no?
Pataas na.
Umahampas.
Pero yun siya, oh, nag-ano siya, nag-high tide siya.
Pataas na gabi.
Low tide ka mo. Naglo-low tide na siya eh.
Di, pataas na. Diyan kanina may hukay yun. Ngayon taas na.
Hahanap ako ng Indian? Indian ba ito, Noy?
Bravo. Bravo yan.
Indian dito eh.
Bravo nga yan.
Puro kalabaw eh. Puro kalabaw. Ito lang yung matamis oh. Yung nadampot. <laughs>
Ay, malalim dito.
Malalim dito din. Dito din.
Ang talaga mo ano? Malalim.
Dito din na malalim.
Sa! Kita, sige.
Malalim. Ay, doon kayo. Puro bato yan. Di mo tayo tatalon nga tayo eh. Tinatalon nga lang. Uy! Nagpapasok na dyan.
Ano pa rin ba? Nakakuha ka?
Ay, Kuya Matt!
Hawla ko na hawla isda, di ko mahuli-huli.
Sagot tayo
Dami, dami isda.
Maliliit na kayo.
Kaya natin na.
Mamaya na.
Nakakarag kayo parang mababaw. Uy, Gogi, may butas! Ito po, may butas. May butas nga yan.
Hirap-hirap makahuli isda.
Ay, kapal.
Nakakuha na siya eh. Nakakuha na siya ng isda.
Hirap makahuli isda dyan pagka kami. Magaling na tayo. Salo.
Nakainom ako.
Kami na, pera mo. Ay, sige, ikaw muna.
Kaganina pa nga, dami ko na nabusog na lang ako kakainom. Tubig ka agad eh.
Ano ba ako? Nilulunod ako na doon.
Hindi kasi ginagawa. Ang ingat yan. Binigyan mo ako.
Adi, adi. Ay, doon na. Ay! Ay, doon tayo. Ay, doon na. Madaming isda doon.
Dito kaya tayo.
Dito, malinaw.
Jenny!
Ah, babaw lang yan, tanga.
Naman na.
Ah, babaw lang yan.
Oh, mababaw. Eh, yun, di ko maabot.
Ayan yung batong yan. Bakit ka dyan? Tapos makikita mo pa lang.
Lalim yan ah. Abot eh.
Paano nga ito? Nakatakot ka. Di ba nandun ako? Di ba nandun ako? Di ba nandun ako, Kuya Matt? Yan, yan. Ayan. Yung ilalim ng bato. Tatay na lang tayo.
Jenny!
Ay, ito.
Hawakan niyo lang.
Tara doon lang tayo.
Ay, babaw! Putang ina mo! Ayop ka! Ang babaw eh! Tangina mo ka eh! Babaw yung pala dito.
Parimbay!
Ano mo?
Parimbay! Kuha ka nung itim, yung tuyom. Kuha ka isa. Hindi! Hindi ka matutusok nun. Sa ilalim mo ko lang kunin, sa ilalim. Ha? Sa ilalim mo lang kunin. Pag ano, no?
Tama, babaw!
Matangkad ka kasi, matangkad.
Malalim nga, malalim, malalim! Malalim, malalim nga! Malalim, malalim!
Ah, mababaw lang dito. Pag-kirik na yan. Uy, pumihito pa. Endangered species. Sino? Para sa'yo. Ay, gago, ahas.
Pag ano, mataas yung dalawang pa.
Ahas.
Jenny, pero kami mamaya ano.
Bakit Timothy, Timothy, dagong
Kita niya ako paano ako pala.
Ay, saan may ahas sila, saan?
Kanina nakahuli ah.
Tara, talon.
Kanina may isda doon, di mo kinuha.
Ano, game? Nakita mo yan?
Ay, wasak ka dyan. Tara. Tapos naman ng moto, no?
Glenn, panuntok na lang ano dyan, igat.
Pakuluan ko sa ano, pakain mo sa manok. Sa farm.
Ay, dyan talaga, mababaw lang.
Tabang talaga ng manok na yun. Lalo pa namin yung lasa na eh.
Kung tayo dito, pangit na dito. Doon tayo sa kuweba nila ate.
Aba, puta, malalim.
Mama!
Sa kuweba?
Tara, tignan natin yung isda sa kuweba.
Sa kuweba? Dito na tayo, tara.
Tara na, talon, talon, no, talon.
Hindi tayo maligo.
Yung ko dyan, malalim din.
Diyan o, diyan kayo.
Malalim dito. Tara, talon. Uy, Timothy, ikaw mauna, baka hindi.
Diyan kami makita.
Oh, lalong ako. Bilisan mo, wait lang, wait lang, wait lang.
Nobody.
Nasaan?
Isa pa, isa pa! Dito daw po.
Ay, isda.
Dito daw. Dito tayo, ilang tayo dito.
Patanggal tama. <laughs> Oy, tama na.
Nag-aaral kayo, nakita niya ako palutang, kaya dyan na lang.
Ha?
Tayo!
<laughs> Patanggal tama.
Dami ano sa lalaki isda.
Lublob ka lang sa tubig, wala na eh.
Malalim yun.
Uy, tagal. Uy, ang tagal ni Tipyo. Kasama nila Tito yun. Ay, hindi tayo nga, wala nga eh.
Ay, lumalim. Lumalim siya.
Lumalim na oh.
Hindi na tayo dito. Lalo mo sila, ano, buhangin.
Puta, laki ng kuha mo rito, Toto. <laughs>
Hello guys!
Nilalamig ako.
Ang laki kuha mo rito, day.
Ayun, nakuha nga.
Yun. Tira. Tira, Misul. Lapit pa kunti, lapit pa kunti. <laughs> Kunti pa, kunti pa. Yun. Nadali ka. <laughs>
Uy, Timothy, kan ako din. Sabi dyan, magda-dive ako. Gamit ang aking pinakamalakas na bangus. Pinaksiwal!
Yun, model, model. Ano kaya model nito? Siguro yung ano to, GP. Yung bagong isda.
Hello guys!
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa ating vlog.
Asa na si ano? Parang Lito, nawala ata.
Ang alat guys.
Ang alat!
Nawala pa rin Lito. <laughs> Parang Lito. <laughs> Yan ang muro namin ng tumana. <laughs> Walang ahon hanggat walang silip na isda. <laughs> Nasa ilalim walang isda eh.
Wala naman dito eh.
Wala sa ilalim eh. Wala na, andun no, sa bato. <laughs>
Wala ka dito mahuhuli.
Isdang bato, dalawa yan, isdang bato.
Ang bigat ng balat ko.
<laughs>
Uy, Juris! Hindi ko kaya tumalon. Nakakatakot ko lang ha. Tara, tara, punta natin sila. May isda dito.
Pogi, doon kay banda tumalon, baka matalsikan ako.
Uy, uy, uy! May nagpipicture daw. Alis daw kayo dyan.
Oy, tabi muna daw kayo. Sige ate, binibidyoan ko naman kayo eh.
Hindi nakakapost na maayos si ate. Yan.
Dami isda. May isda nga ako.
Oh, Popji, alis ka dyan. Baka matamaan ka ng ano.
Baka mapitikan.
Baka mapitikan ka sa picture.
Isda yan.
Yun.
Tumaas na yung tubig, ano?
Sleep pa.
Baka mapitikan.
Ano pa rin ba? Nakahuli ka isda?
Hindi mahuli-huli. Ibang mga tilapia makita ko.
<laughs>
Ayun, oh, tingnan mo. Si Manong din.
Kakaibang tilapia rito.
Si Manong.
May, ang kalis, ang hasang nasa ilalim.
Nasa ilalim.
<laughs>
Kailangan kaliskisan ng bato. Stonefish. Ang gaspang ng balat.
Ano kaya nga? Nakuha mo? Bablog ata si Kuya.
Ayun, oh.
Welcome to my vlog! Narito po tayo sa bayan ng Mariveles.
Mariveles.
Mariveles, Bataan!
Nagtago na yung mga sapsap.
Ang mga batang sisid ay nakakita ng isdang bato.
Nagtago. Ayun doon, oh. Ayun, oh. Isdang bato doon. Ayun, oh, ayun, oh.
Asa na?
Di ka makakuha si Manong. Iba yung tinitingnan kasi.
Si Van Serena.
Mamula-mula.
<laughs>
Kaya pala si Parimbay nakapwesto doon.
Kitang-kita ang hasang.
Kita niya.
Kitang-kita ang hasang. <laughs>
Hindi ko na kaya sa init, ang sakit na ng mukha ko. Ang init.
Hindi niya makuha yung isda. Iba yung tinitingnan. Ayun, oh. Sino din? Sino din?
Kumuha ka na sa bote.
Pagod.
Okay, wala ka tra.